Hello guys, mga katikang natin dyan, kumusta kayong lahat? Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayong hapon, ihatid muna natin ang ating ayuda kadabuan nila ni Ate Ilma at sa kanyang mga anak. Pansin-pansin din itong dalawang dalaging ding may dalang malalaking kaldero, may kasal siguro sa unahan. Habang patungo kami sa lugar la ni Ate Ilma, hinala pa rin namin na hindi talaga namin mapasok ang lugar nila dahil po sa laging umuulan. Yan nga, hindi kami nagkakamali. Pagdating namin dito sa entrance patungo sa lugar la ni Ate Ilma, yan po bumungad sa amin ang napakapangit na daan. Hello guys, ang daan po patungo sa ano po, sa lugar ng Ate Ilma. Yan po, napakahirap po. Dahil po ay laging umuulan. So timing po si Ate Ilma nagkuha sa kanyang mga anak sa school. So dito natin sila hintayin. Yan, shout out Miss LC 130. So dito lang namin sila hintayin. Hindi na lang tayo papasok doon sa ano, sa bahay nila. Kasi napakahirap yung daan, no? Grabe. Oh.
Mahirap sa motor.
So antayin natin sila dito. So mayroon tayong agi lang lang. Oo. Si nanay. Asa na ka, nay?
Ay, gikan ko dito ay kay ako gianhang kuan.
So nandito na po sila. Yan. So timing. Kasi napakahirap yung daan nila, mahirapan tayo. So si Ate Ilma po, nagsundo sa kanyang mga anak. Yan. Yan. Ang panganay mo?
Nasa integrated ba?
O hindi pa umuwi?
Wala pa man naabot.
Kumusta naman mo? Nami kuan, pan. Isa. Ito po, nagdala kami ng pan.
Tinapay.
Tinapay. Nagdala kami tinapay, madami-dami ito. Sir Eric and Ma'am Teresa Waga. Sir Eric and Ma'am Teresa Waga, salamat sa tinapay. Dinalhan namin sila tinapay para mayroong may snacks.
Ana aba.
Oh, hawakan nyo. Oh, marami yan ha. Yan, Ate Elma, hindi na lang kami tutuloy doon sa lugar ninyo. Dahil napaka ano po, napakahirap yung daan. So buti na lang na ano, nasa lubong namin kayo dito. So mayroon pong ipinaabot si Miss LC 130.
Oo. So kumusta naman ang inyong bugas-bugas?
Na
Man na lang.
Ha?
Ning adto man na sila silang papa ay nangay kwarta yung ate atong kuan ba Sabado.
Oo.
Aw, Biyernes na din.
Pinuntahan ninyo,
Ah, Sabado. Ni adto siyang papa.
Pinuntahan ninyo yung tatay ninyo?
Tagaan sila 1,000.
Tapos? Nabigyan kayo?
Nabigyan sila.
Ha? Magkano yung ibinigay?
Niadto man sila.
1,000.
1,000.
Dito man sila sa iyang lula niya. Kita sila dito.
Oo.
Nilang duha si Michelle mi ay ang gidani.
So nakabili ng ano, bigas?
Oo niya. Ana pa man mi bigas sa katong sa 4 piece ko.
Ah, sa 4 piece. Oo. Ay, yung pinadala ni Miss LC 130 medyo na-delay, pasensyahan na ninyo. Oh, ngayon po ibigay namin sa inyo ha, para mayroong pangdagdag pang ano po sa pangailangan po ninyo ha. Oh, ito po.
Para po sa tatay nila na nandoon sa ibang lugar, alam kong nanood kayo ngayon. Kahit may iba ka ng pamilya, tandaan mo, ikaw pa rin ang may mas malaking obligasyon sa mga anak mo. Habang malakas pa tayo, sir, kahit minsan lang ipadama mo sa kanila na mayroon silang ama. Tingnan mo, sir, ang mga anak mo, napakasaya nilang makatanggap ng pagmamahal galing sa mga taong hindi kaano-ano. Imaginin mo, sir, gaano kaya sila kasaya kapag ang pagmamahal galing sa inyo bilang isang ama.
Ito po, galing po ito ni Miss LC 130 yung kadabuan na ayuda po niya sa inyo. Medyo natagal-tagalan pero at least mayroon, no? <laughs> Ito po, 1, 2, 3, 4, 5. 5,000. Maraming salamat, sir. Mula noon hanggang ngayon, nandyan pa rin kayo sa ayuda kadabuan ni Ate Ilma. Sa mga bago pa sa ating channel, sila po ay ang mga anak ni Ate Ilma, lima po, ay wala na po siyang asawa. Yung asawa niya nandoon sa kabilang, may kinakasama ng iba. Sa muli, Ate Ilma, again, ano pong masasabi ninyo?
Salamat kay dako sa nag-sponsor Miss LC 130 nga padayon gyapon kang suporta sa akong mga anak para na sila magamit sa ilang pag-eskwela ug sa ilang allowance para sa mga sa bugas sa panginahanglan nila adlaw-adlaw. Salamat kayo sa tabang nimo hantod karon padayon kang.
Yehey! Mayroong 5,000. Maraming salamat talaga sa ating sponsor ngayon. So, hanggang dito lang kami ha. Kayo na lang ang tutuloy doon sa inyo. Ha, maglakad pa sila, guys. Maglakad sila dyan eh. Malayo pang lalakarin. So kami, hindi na kami tutuloy doon kasi napakahirap po yung daan. Nagmotor po kami. Sige, sige, bye-bye na sa inyo. Bye-bye.
Maraming salamat.
Maraming salamat po.
Si Lovejoy, unsa ikasulti ni Lovejoy? Ah.
Salamat Ayo, nagihatagan mi nimo pagkaon daga adlaw para nami makaon kung mangiskwela mi.
Oo. Oo.
Salamat, Lord. Salamat sa sponsor. Maraming salamat.
Oo. Ikaw?
Maraming salamat sa inyong gatang kwarta.
Oo.
Oo.
<laughs> Si Kuan, si Inday.
Daghang salamat sa naghatag sa mua sa kwarta og sa naghatag ani sa
Inom ko tubig, ma. Tubig.
Oh, daming tinapay.
pan.
Oo. Oo.
Salamat pud sa inyo, Kuya Rene ug Kuya Tata.
Oh, walang ano man.
Kay sir.
Oo.
Sige, amping.
Hindi, bro tata.
Amping ha. Yeah.
Ingat, ingat. Madulas ang daan.
Yan, madulas ang daan guys, hindi kami makapasok doon. So timing na salubong natin sila dito. Bye. Okay, yan po. Hanggang dito lang po yung video namin. Mayroon pa kami pupuntahan. Pupuntahan pa namin si Ate Anabilia. Maraming salamat again, Miss LC 130. Maraming salamat sa 5,000 na ayuda po. At saka ang tinapay natin galing ni Sir Eric and Ma'am Teresa Waga. Maraming salamat. God bless.